Hello. So, ngayong araw na to, magano tayo? Magpiprito ng mga tuyo. So, yan. Medyo na-miss namin yung uh, ano, mga daing tuyo. Sari-sari. Lutuin natin. Bale, nagpainit na tayo ng mantika. Meron tayo dito ng uh, maliliit na dilis. So, ngayon, prepare natin yung mga lagayan. Kalimutan natin yung tissue, ano? Hindi, para dito. Sa pinito sana. Ayan. Dito natin lalagay yung ano, tuyo, tuyo, tuyo. <clears throat> So, may tissue tayo para sa ating uh, mga luto na. Ayan. Meron din kaming tong. So, bali ang unahin natin ay ang pusit. Mga kasandugo, pusit muna tayo. Unang salang. Ayan. Napakasarap po nito, lalo sa almusal. Meron kang kape. Hindi ito masyadong maalat, ano? Matamis lang siya. Okay, shout out sa inyong lahat, sa mga kapanood nito. Ayan, oh. Yung mga paborito niyong pusit. Ayan, oh. Pusit. Madali lang ito maluto. Uy, tumatalsik. Ayan. Shout out sa aking uh, asawa. Siya yung aking uh, videographer. Ayan.
Paborito mo rin ba to? Pusit? Ha? Paborito mo rin, di ba? Dapat nagsasalita ka. Mahihain siya sa camera. I don't know why.
Hmm. Put more.
Okay na to?
Put more. Lagay mo yun sa side. Tagal na ako matapos.
Tingnan nyo, pinagalitan ako. Put more daw. Relax ka lang. Kailangan dahan-dahan lang. Ayan. Pusit. Sabi niya, put more. More. Okay na siguro to kasi masyadong ano, pag mapait, di ba?
Hmm.
Yan, may luto na tayo mga boss. Oy. Tumatalapsik-talapsik yung ating piniritong pusit. Aray ko. Alam nyo mga kabayan, hindi rin pala madali yung magprito ka ng ganitong ano kasi ang unang iingatan natin yung talabsik ng mantika. Dapat sumuot ako ng eyeglasses. Ayan. You wanna try now? No?
Wala na.
Salita ka naman. Hindi siya nagsasalita. Ewan ko. Madalang siya magsalita mga boss. Susunod natin to mamaya oh. Hasa-hasa. Ang tawag sa ito? Hasa-hasa?
Yung maliliit muna.
Ah, maliliit mo na.
Yung
Oh. Oh. Patunay, meron ako ditong boss ha. Hindi ako nag-iisa dito. Yan ang tunay na boss. Ako, tauhan. <laughs> Shout out sa inyong lahat dyan, sa mga makakapanood ng aking video. Luzon, Visayas, Mindanao, at yung uh, mga kapwa nating uh, O F W, Pinoy Abroad, mega love shout out. Uy, okay to. Nakita mo naman yung paligid natin, ang ganda. Yung mga kahoy-kahoy dyan.
Hmm. Okay to. Okay na. Tingnan nyo mga boss, kailangan ko pa magtanong. Kasi may boss nga ako eh. Ah, okay. So, ito. Ano yung mga sunod? Daing?
Ah.
Sa ilalim eh.
Yeah, tanggalin mo yung daing.
Ito na muna. Kasi pag yung daing, maitim na, danggit muna.
Maitim na yan mamaya. Patong mo dyan sa dilis.
So, danggit muna tayo. Ha? Maybe.
At yung dilis mo ng maliliit.
Ah, okay. Teka lang. Ito ko muna lagay sa plastic. Dapat yung ano, ay yung dilis na maliliit, mag, ang mantika natin, mag-ano yun, mag,
Yun biyak na dilis.
uh, so, nailagay namin sa ilalim yung ano, yung dilis na ano, yung dilis na maliliit, na biniak, na ano, ito, oh, ito. Saglit lang to, ano. Ayan, oh. Oh my God.
Hello.
Saglit lang to eh. Hindi kailangan matagal to eh. Dahil pag nasa overcook to, wala na. Pangit na. Ayan. Ito yung uh, ano sa atin. Parang dilis ba to?
Yeah.
Hindi. Yung parang maliliit na ano. Dilis ba to? Hindi to dilis ga. Kasi may kaliskis siya eh, oh. Parang parangan ba sa atin? Sa amin? Anyway, kahit ano ka pa, basta maluto ka, ulam ka na rin, di ba? Okay na? Kasi magapait ito eh. No?
Sandali lang.
Ha? Oh, ayan na. Okay na? Alam niyo mga boss, wala sa plano talaga itong pagluluto ngayon. Biglaan lang to. At uh, namiss namin yung dilis. Pagkain ng tuyo. Tapos meron mamayang dadaan kami ng ano, superstore para bumili ng uh, labanos. Masarap to pag may labanos ka eh. Hinaan natin yung apoy. Yan. Para hindi masunog. Tanggalin natin yung ano. Para madali. Iniisa-isa na natin mga boss. Para ibububo na lang natin. Tawilis.
Yan na, tara. Lalahad na natin. Ayun. Yung jacket ko, amoy tuyo na to. Sa akin yung usok. Tikman natin kung malutong. Oh, malutong.
Haluin mo, iba masunog.
Yung crunchy niya, mga boss, napakasarap. Ang lasa. Di ba talaga kapag yung bagong luto, talagang crunchy-crunchy pa siya. Saka dapat kapag nagprito kayo ng mga ganito, yung mainit na mainit na mantika. Hmm? Ito, isa pa. Hmm? Hmm. Sarap to sa munggo, no? May mga munggo. So, yung mga laking probinsya, ang mga karelate ng mga pagkain ganito. Halo-halo lang. Hmm. Okay na to. Maya-maya pa.
Mm.
Ha?
Tama na yan.
Okay na.
I, ano mo doon sa ibabaw ng ano, wala nang space dyan sa iba.
Kaya konti na lang yan. Nasa gilid. Napagalitan pa ako, mga boss. Hindi raw ako sumusunod sa rules.
Pagalit.
Alam niyo naman. So may mga boss tayo, kailangan natin sumunod sa rules. Shout out sa mga asawa dyan na kailangan sumunod sa rules. Danggit na aga. Ha?
Yeah. Kaya mo na.
So ito ang danggit.
Kaya mo na kayo nangangamoy na yung kapitbahay.
Mga danggit. Ang kapitbahay.
Hmm.
Hindi pwede magreklamo ang kapitbahay.
Mm.
Kasi private ito.
Mm.
Now you're free.
Huh?
Now she's free.
Yeah.
<laughs>
Okay, dagdag mo na lang idagdag yung iba dyan.
Ha?
Idagdag mo na lang idagdag yung iba dyan sa gilid.
Hindi ko malaman kung anong luto dyan.
Ganda oh. Kaya dagdag mo lahat, di mo malaman kung ano luto.
Eh, siyempre alam mo kung saan ka naglagay.
Ah, see.
Ilagay mo na sa side yung mga pan kay luto.
Okay na to oh. Ito na to.
Okay.
Mainit yung mantika natin. Talagang very quick siya. Very quick. Alright. Last draw. Last draw na mga boss. Last draw. So, tawilis naman tayo. Tawilis. Kung sa Tagalog, manamsi. <laughs> Tawilis, manamsi. Sarap nito sa bahaw. Tapos sinangag na kanin sa umaga. Tapos meron kang dark coffee.
Wala ka pang sinaing dyan.
Sa inyo, sa Bisaya, uso ba yung ano? Yung sa umaga, yung tapos black coffee? Ha? Tapos magkakamay ka lang, meron kang kamatis, labanos, di ba? Ang galing.
Balik ka rin muna kayo. Luto na yun.